Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Nanghuli nga pala tayo ng pusit at pagkatapos ay inihaw natin. Tara, at samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright, mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay manghuhuli nga pala tayo ngayon ng pusit. Dahil nga may buwan sa ngayon ay pwede tayong manghuli nito. Ang gagamitin nating panghuli ay ang tinatawag naming pasayan. Ang style sa panghuhuli nito ay para lang laruan. At hihila-hilahin mo lang siya at pagkatapos ay didikit dito ang mga pusit. Sa punto ngang ito ay nakaisang piraso na tayo, mga idol. At thanks God, meron na agad akong huli. At dahil nga umulan ay nagpasilong muna ako. Nang matapos na ang ulan ay bumalik na ulit ako sa bangka. At ganito nga pala ang ginagamit naming panghuhuli ng pusit. Ito yung tinatawag naming pasayan. Matapos nga ang mahabang oras sa pamumusit ay nakadalawang piraso naman tayo. At laking pasasalamat pa rin natin kay Lord dahil binigyan tayo ng pang-ulam. Dahil sa dalawang pirasong pusit na ito ay makakaminos-minos na naman tayo sa mga gastusin. Habang nasa tabing dagat nga tayo ay naiisip ko na kung anong magandang luto para dito. Maya-maya pa nga ay biglang dumating si Iman at niyaya tayo upang mamingwit. Ang ginawa nga nating mga pamain ay ang gaway ng mga pusit. Nagtry nga kaming mamingwit upang madagdagan ang huli natin. Matapos ngang makapagpain ay unang naghagis si Iman. Pahulad ang tawag namin sa palakayang ito. Sa inyong lugar po ba, mga idol? Anong tawag sa ganitong palakaya? At dahil nga hindi tayo nakahuli sa pahulad ay umuwi na tayo upang intindihin na ang ating nahuling mga pusit. Sa paghahanda nga ng mga panamya ay tinulungan na tayo ng aking misis. Dito ay nagayat-gayat na siya ng sibuyas at kamatis. At ito raw ay ipapalaman natin sa tiyan ng mga pusit. Nilagyan niya rin ito ng Magic para lalong sumarap. Dahil nga kalimitan ng luto natin sa pusit ay ginataan, nagtry tayo ng bago para maiba naman. Okay na nga ang ating mga palaman sa pusit ay isinalang na natin ang mga ito. Naghintay ng ilang minuto at pagkatapos maluto ang kabilang side ay binaliktad na natin ang mga ito. Matapos ngang maluto ang mga pusit, eh hinango na natin sila. After nga nito ay ginayat-gayat na natin ang mga pusit upang makapag-start na tayo sa ating pagkain. Dahil sa itsura ng mga pusit ay talaga namang natakam na tayo. At siya nga pala po, mga idol, maraming maraming salamat po sa panonood palagi sa ating mga videos. Shout out nga pala kay Idol Anacleto Huwaton Cañete, Hazel Ramos Medallion, Miller Podra, at kay Gia Pabrero, aka Apang. Salamat po sa panonood at pag-share palagi ng ating mga videos. Bukod sa inihaw na pusit ay meron pa tayong talong at bagoong. Dahil dito ay siguradong mapapasarap na naman ang ating hapunan. Ang panghuli nga pala ng pusit ay talaga namang napakapagod. Dahil may ilang oras ka magsasagwan bago ka makahuli ng marami. At may mga time pa nga na minsan ay mabubokya ka. At sobrang pasasalamat pa rin natin kay Lord dahil hindi niya tayo siniro. At dahil nga dito ay nakasolve na naman tayo ng ating hapunan. At eto po ang first bite ko para sa inyo. Sarap. Kain po tayo, mga katalong. Ito nga po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!